Ayun po, uh, panibagong araw, panibagong hamon po uli sa buhay. Oh, yan. Panibagong ano uli yung ating pagkakataon. Ay tayo po ngayon, ang buong araw, ang schedule natin ay tatapusin natin yung ating pa-order. Oh, yan. Gawa ho ng pinaglilista ko na, ako po minsan makakalimutin din. Ah, ah, ay sa totoong buhay po, ay minsan ako bumili ng page. Pagkaabot ng sukli, hindi ko nakuha yung binili ko, ay di binalikan ko uli at ako'y nalimutan nga ay. Oh, ay kaya gawa ko ngayon lista. Oh, yan. Ang mga pa-order po natin ngayon ay ari daw beans, ay atin po kay harvest, kaya dito tayo nag-intro ay lahat ay kukuhanin na niya at yan po naman nakakaisang kilo laang ay di lahat. Okra, lalahatin na din po. Yan, dito sa tapos ang kasamahan naman nun ay upo. Kung kahit daw po makasampu, lalahatin din. Tapos, kumbaga yung po ay ano eh, alam po naman nila na kakaunti yung atin, kaya kumbaga gi, lahat para maging bago. Oo. Tapos, ito sa palengke, sampung taling talbos. Yan po ang ating gagawin. Tatlong kilong mustasa. Tapos ito, sa biyahero, thirty kilong singkang. Oho. Di tatlong bandil po yun. Tapos ito na nga, yung kay Kuya Vic. Yung kanya ay beans, upo, <clears throat> beans, upo, okra, talbos. Dalawang tali lang naman yung talbos niya. Ayan po naman, isang way uli, one way. Tapos ito, yung pangmamayang hapon, pinakahapon. Mahirap-hirap ito eh. Kamote po. ten kilo. Tapos, yun ay yung malalaki lang. Tapos yung maliliit, may pagsasalyahan na tayo noon. Oho. Ayun, kataho ay haharvest na na rin. Di gawa ko nga po, inililista ko na rin. At ako ay sa totoo ay, kumbaga, marami ring ano, ano, ano. <laughs> Marami ring gawa, marami pang, ay syempre lahat po naman ng gawa, pinapasok natin sa isip natin. Oho. Yung oras, yung ano, mara, basta marami po. Lahat po naman siguro tayo maraming gawa, ano. Ayun, tara po, katay mag-uumpisa na na rin ating pag-harvest-harvest na rin. Oh. Yun, dala po natin ang planggana at gawa ng na ano, nalusot po ba doon sa crates? Ayos na rin. Oho. Madaming trabaho rin planggana natin ay. Oh. Pwede lalagyan ng hugasin. Mm. Yeah. Makadali tayo yung isang kilot kalahati din eh. Hindi po totoo madami rin ating tanim. Oh. Ilang plat laang. Yeah. Ay ito po naman ay abay blessing din po ang tawag dito. Oo, maliit malaki blessing.
At dito po pati tayo mag-uumpisa sa maliit. Hmm. Wala nang mura sa panahon ngayon. Lahat na ay mahal. Pandakda lang andi tumataas. Mahal na rin ang presyo ng bigas. Bilihin mo, mahal na rin. Ang pasa, kung, pa, kung mala, ang pasahe, mahal na rin. Kung malapit ay lakarin. Yung po'y kanta, ano? Kaya wala nang mura sa panahon ngayon. Lahat na ay mahal, mahal. Ayan, ay ganari po naman, ano, tungkol sa usaping pera. Oh, ako po'y, pwede niyo ho ako maging, ano, maging may maipayo po ako sa inyo. Ako, bagay, ako may kaalaman din tungkol sa pera. Ang ano po, ay sa totoo, ang alam ko lang ho ata ay sa madali yung i-manage ang pera. Expert ho ako ay sa paggastos. Oo, ay ibili mo lahat ng gusto mo, eh di manage na yun. Eh. Ay ang problema ho sa akin, ayun sa pag-ipon at pagkuha, oh. Ay, oh, sa totoo po, pwede kayo magtanong sa akin, ano kakabis pa rin ang magandang gawin din sa pera ko? Iya, ibili mo nung gusto mo. Oo. Pero pag itatanong niyo sa akin, ay paano naman tayo mag-iipon? Ay, doon nga rin ho ako namumroblema ay. <laughs> Ay, hindi magtatanong din ho ako sa inyo. Palay sa financial, ah, sa usaping pera, ay matalino din ho ako diyan, oh, sa paggastos laang. Ay talagang, minsan nga ho ay napapaisip din, ay ano, sinipagan, sinipagan na. Ay ganoon po talaga. Kahit pa paano po naman, umiikot, kumbaga kasama na sa paglaki baga. Oh, isinirkulaan po yan at aba, ay sa totoo ay madami tayong blessing, marami rin naman kailangan. Lahat po'y ganun ay. Awan ko po sa iba, baka naman, basta yun lang po ang ano ko sa inyo, kaunting pasagi lang po, pa-highlights ba ang tawag sa gayon? Aho. Kaya tayo po'y dire-diretso na din eh. Ah, ah, ay talagang nang katay makautay-utay din eh. Aho. Sa usaping pera po ay medyo may pagkatalino din nga po tayo, ako. Sa gastos ay sa ipon. Doon lang ho ay. Dapat parehas ay ano. Yan nga naman. Mm. Ah, makakarami rin tayo. Ay iba pa rin po naman yung ibig ko sabihin ay kahit maliit o malaki. Basta may pinagkikilingan, ayos yan. Umiikot yan. Umiikot. Mamaya yung okra, oh. Dami oh.
Araw-araw po. Ay po, nakakarami rin nga. Oh. Kaya parang dalawang kilo. Madami rin ano po. Yeah, oh. Yung mga reject ulam namin. Oh, ito po niluluto ko ah. Yung mga hindi nabibinta, ganito may mga butas. Oh. Ganun po ang gawa ko. Yung mga ganari, putol doon. Pang-ulam din, aba. Mm. Yun, sa okra po naman tayo. Mm. Kung marami ang okra, maganda-ganda ang presyo. Maganda-ganda ata ngayon ang okra. Kaunti din naman. Mm.
Pinapalaglag na po natin yung ibang dahon. Naagaw rin po yan ng sustansya ay. Oh. Oh. Yari na, oh, arila ako. Ang dami pa naman kasunod. Oh. Sa talbos ho naman.